Hi guys, naa si Inday Vlogs guys.
Ma!
So ato ning interviewhon guys.
Unsa may imong i-interview?
Parang magtuwag sa papa, oy.
Sa kuan, sa school.
Sige.
Oh.
Oo.
Nag-unsa mo ganina, mangutana man ginang amahan iguli.
Ay, di ay.
Iguli gikas trabaho.
Ipasulop ita diri oh, kay dili ma kumot.
Ang amahan mangutana gina nag-unsa mo, unsa inyong gibuhat, unsay work ninyo. Be.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Mm.
Parisuka!
Oh, eh, sige, ang kato oh, ibuta ibalik.
Parisuka!
Ibalik to didto kato kanang kuan. Kaya ba ibalik ng eraser, ibalik ng pencil dito sa pencil case. Nya kana itarong kay basin mga wa. Sige. Ang pencil case kuha ah. Pencil case kuha ah kay ang katong eraser ibutang sa pencil case para nindot kay pagkahanip.
Na. Muni maestra diri guys sa kuan guys. Muni maestra sa balay. Uh, na kita na mo maestra sa balay guys. Oh.
Naunsa?
Oh.
Ibalik ang hawan ang eraser.
Muni teacher sa balay.
Ang eraser asa man?
Kapoy kay magmaestra guys ay. Na.
Ibut, ibalik diha.
Muni ang mga ma-teacher guys, hero.
Muna akong gusto.
Kay kapoy.
Ang gusto nako ug asa gibutang didto ibalik kay dili mapalaw pangita.
Na. Mm.
Oh, ibalik dili.
Muni teacher. Ang
Scissor no.
Pasa sa
Hoy,
oh.
pasta.
ibalik lang gunting didto. Dito ra na ang eraser ang akong giingon.
Ang kamo pod guys, teacher pod mo sa balay. Oh, nawa.
Oh, ito diha.
Pa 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 chiki chiki.
Oh. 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 <laughs> Teachers balay.
<laughs>
Na, unya ang teachers balay guys, na dadang bata.
Hoy. Kinahanglan ay mag, mag magsulat man kag ngalan ang ingon ni Sir Brian, magsulat mo ngalan thirty minutes.
<laughs> Oh. Multitasking ni guys. Oh. Ang pagkainahan, grabe guys.
Sulat sa bilis. Pagsulat sa isa ka palid. Isa lang kapalid. Sina? Imo na giingon ni sir ninyo.
Walay paigo nga suhol ani guys ang pagkainahan na oh.
Ay, Ginoo ko. Diri ang ba- sulat sa sulat.
Na. Oh. <laughs> Napay nagsighilak guys. Magtudlo pas anak. Oh.
Sige, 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 sige.
Muna guys.
Diri. Diri ah, isa lang kapalid oh.
Mm.
Oh.
Mm.
Dili pangalan?
Muli lang buhat diri guys.
Oh, ngalan.
Oh. Na.
Ngalan, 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 ngalan.
Madapak ka na guys.
Sige. Sige.
Na.
Sige.
Ma, ma, maestra pa, teacher pa.
Sige.
Teacher.
Teacher, oh, nang estudyante guys oh.
Sa ang ano ito stock naman po na inday.
Nang estudyante oh, na.
Daghan man ko diha gihatahalan.
Makaugtas gid guys eh. Makaugtas gid guys.
Lingkod, sige.
Mm.
Banati nagsuwat diha.
Oh.
Isa lang kapalid. Ang giingon ra ba sa maestro kay tunga sa oras.
Oh.
O kana tunga sa oras perting gulpi ang daghan ang gisulat.
Mm, tunga sa oras. Oh. Unsa man ipasuot sa maestro day?
Puro ngala mga ngalan.
Ah, mga ngalan.
Ako ano ang ngalan na thirty minutes.
Ah.
Suwat og ngalan.
Ah, sweeto naman ka na, puro ngalan. Pwede.
Unsa ni uy?
Sige.
Mm.
Ang akong
Mm.
Asa man isugod ang ngalan? Sa daplin, pinakakuan, unsa man asa man isugod?
Mm.
Dire.
Oh.
Ang kaning usa ka inahin guys, grabe ay multitasking gini guys.
Sige. Sige.
Mm.
Sige.
Kusinira pa, mahal ba kay nag kuan ang kusinero guys? Kanang kusinira, mahal kay nag kuan.
Nya kanang paspas na sulat dili kay murag kanang nag-ukoy.
Ah, nag-upoy ko sa fighter.
Mahal kay nagsweldo guys sa mga hotel, ang mga chef, mahal kay nagsweldo.
Sige.
Hinumdumi lang ninyo.
Ako ra ani na wa gyud bisan piso.
Oh. Wa oh, wa oh, wa jud ni siya sweldo-sweldo guys. Ang usa ka inahan guys, bisag maglabad ang o, bisag sakit ang o, dili jud pwedeng mo day off. Dili jud pwedeng mo mm,
Mm.
Oh.
wa jud guys. Bi- bisan sa usa ka semana guys, why day off? <laughs> O unsa may day off nimo?
Nakoy diop!
Ikaw?
Ako kay absent.
Mm, absent, absent. Di ay ang day off sa ang day off sa estudyante Sabado og Sunday muna.
Absent
Mm.
Sige, hala, dali ah, dali ah, dali ah, na, dali ah. Ay, si, ay, si Marites.
Hala!
Pero ang inahan dili jud pwedeng mo day off. Mm. Samtang nagtudlo guys oh.
Sige.
Mm.
Next.
Muni naabtan ako guys samtang nagtudlo siya.
Oh, lagi.
Oh, nagtudlo siya, bantay og bata, nya naghikay pa gyud. Sus.
Hmm, mo lagi.
Mm. Na muna ang usa ka inahan guys, grabe guys. Muni ilaw ng tahanan.
Ilaw ng tahanan, tara
No.
Hala, pagdali ah, tao lagi na,
suga.
Mm.
pagdali ah ba?
Ilaw ng tahanan.
Iyo na po sa eh, ilaw.
Basta way inahan guys, wa gi ilaw sa tahanan. <laughs> Unya ang papa inday, unsa man na sa tahanan inday?
Ha?
Unsa man na ang papa? Haligi?
Oh, haligi.
Haligi ng tahanan. Unya ang kabit?
Ang gabit, ah, ang gabit ka ng, ang gabit ka ng.
Solar. Solar. Bisag asa musiga.
Sige na.
Oh, mo kabit. Oh.